Bi, tingin nga dito. Hey! Hey! Baby. Di. <laughs> Busy, busy mamili ang baby girl na yan. <laughs> Eh. Oo, sige, bilhin mo kung ano gusto mo bilhin mo dyan. Kano ba lahat, be? Kano lahat? Saan mo? Video kita habang namamalengke ka. <laughs> Eh. Ano ba yun? Dito muna ako sa labas, nakakaharang ako dyan eh. Yan.
Sibuyas, bawang, meron ka doon? Wala na.
Meron pa ata dun. Pero wag wala, bilhin lang tayo sa labas. Busy mamili, Melly and Betty. Idol, for today's video is cooking time ng aking asawa ngayon. Hey! Asawa talaga ang angas, par. Hey! Galing pa siyang Batangas, dumayo lang dito kasi mahal na mahal ako nito eh. Yan oh. Kiss nga, Bi. Ayun. Ayan, nagluluto muna siya ngayon, mga ka-idol. So, titingnan natin. Subaybayan natin ang pagluto niya mamaya. Titikman natin kung masarap. Ah, ano yan?
Talaga ba?
Oo. Tingin ka naman. Say hi naman, B. Eh. That's my beautiful wife, my one and only. Alright, mga ka-idol. Abangan nyo mamaya, mga idol, pagluluto niya, ha. So, ito, papakita ko sa inyo. Ayan. Nag-aano muna siya ngayon, ah. Ang tawag dyan, B?
Sibuyas.
O, sibuyas daw, pampaiyak. <laughs> So, ayan, mga ka-idol. Anong luto niyan? Anong luto niyan? <laughs> Anong luto niyan?
Sinigang.
Oh, sinigang lang daw, mga ka-idol. Titikman natin ang sinigang na luto ng aking baby loves na my one and only baby loves. Ng kiss. Yan. Ayan. Abangan nyo lang mamaya, mga ka-idol, ha. Mga par, eh, ang angas talaga.
Ay, wala pa pala. <laughs> Ay, napakuluan lang pala mga par. Ito ang ating cooker natin ngayon. Ang ating napakaganda, napakaganda, napakagandang baby girl.
Dapat ganun.
Ah, di ba? Ayaw niya mapakita, guys. Ayaw niya mapakita. Ayan. Abangan nyo na lang mamaya paglulutuin na. So, goodbye. Titikman natin ang luto ng ating my one and only baby. Titikman natin kung masarap. Saglit ha. Idol, tingnan natin kung anong lasa ng luto ng ating ano. Tikman lang natin ha.
Bisita. Alisin mo kaya yung pitchel.
Lasang baboy pa rin. <laughs> Then, sarap niya mga ka-idol.